Yan guys, magluluto tayo ng Taiwan omelet. Lagyan muna natin ng mantika, tapos ilagay yung binating itlog. Huwag muna lahat. Mga 5 itlog yan guys ang ginamit ko para tapos spread mo yung itlog para siya yung magiging base ng omelet natin. Tapos kalat mo lang yung itlog sa gilid para meron tayong paglagyan ng ating minced pork mamaya. Tapos i-add na ulit natin yung natitira pang mga itlog dyan na binati para kumapal yung ating base ng omelet. Tapos ganun pa rin, ikalat pa rin natin yan para magiging matibay yung ating base. Tapos ilagay na natin yung ginawa nating egg, minced pork, tomato, at saka onion. Yan, at saka ketchup. Tapos i-ano natin yung gilid guys para yan yung gagamitin nating pangtakip dyan sa omelet para mamaya ilagay natin yan sa plato, hindi siya masisira. Ayan na guys, okay na siya. Ilagay na natin yung plato. Tapos hindi ko lang nakuha dyan guys yung baliktarin yung kawali para ganyan yung kalalabasan niya. Thank you so much for watching.